Ang laki ng galit nitong taong 'to sa INC. Grabe yung mga ano, yung mga binitawan niyang salita, nakakakilabot. Sobrang below the belt, sobrang personal attack, sobrang mapanirang mga salita, sobrang mga marahas na mga binitawang salita. Nakakatakot kung mga bata ang makakakita nito, baka tumakbo <laughs> sa takot. Grabe. Eto siya, pero hindi natin tatapusin ang lahat-lahat kasi ano, hindi maganda para sa pandinig ng mga tao, lalo na yung mga sensitibo ang pandinig. Hindi nyo ito maa-attempt.
Bong Tera, Labrador, hindi mo alam na mali ang kamara. Sira ulo, tarantado, Bong Tera, tir-tirahin kita ngayon dyan, makita mo eh. Anong hindi alam? Ang sabi ng Iglesia ni Cristo, yung peace rally na yan ay walang halong pamumulitika, kundi ka ba naman bobot, sira ulo, gago, di put. Yo. Ha? Mga sira ulo, mga puta. Yung peace rally na wala yung pinagkaiba sa ginawa ni Rodrigo Roa Duterte. Anong ginawa ni Rodrigo Roa Duterte? Prayer rally daw. Pero nung nagsimula na sila, paninira rally pala. Ha? Parang totoo yata yung sinasabi sa akin na binayaran ng bilyon-bilyon itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo para lamang makaligtas itong si Sara Demonyo.
Biro mo yan guys, yung kanyang personal attack. Yung bilyong-bilyong binayaran ang INC ni Duterte. Ang tanong, nasaan ang ebidensya? Nasaan yung kanyang pruweba na nagbayad nga talaga ang mga Duterte sa INC group o INC religion o sect para mag-rally? So yan ang mahirap. Mahirap ito lusutan. Yan yung tinatawag natin na little knowledge is dangerous, is a dangerous thing. At kung ang emosyon natin ay mataas, bumababa yung ating kalidad ng pag-iisip. When the emotion is high, intelligence is low. So eto ang nangyari dyan sa mamang ito. Kawawa to kapag inusig ito ng batas kasi sobra na yung kanyang ano, sobra-sobrang paninira. So i-share pa natin ng kaunti.
Pinagmamalaki ng Iglesia ni Cristo kasi, marami sila.
Maimpluwensya daw sila. Putang ina ninyo, hindi nga ninyo ma-overtaken sa dami ang Katoliko. Na kung tutuusin, wala kayo sa kalingkingan sa dami ng Katoliko. Ha? Ingrown lang kayo ng dami ng Katoliko. Mas lalo na ng Islam. Di ba? Putang ina, akala mo kung sinong magsi-asta. Akala mo na talaga powerful sila. Eh, pera-pera lang naman ang labanan nyo dyan. Ginagamit nyo lang naman yung reliyon ninyo pagdating ng politiko. Kahit aminin nyo sa hindi. Ha? Hindi, alangan naman sabihin ng mga leader nyo, binibigyan kami ng pera. Natural, hindi nila sasabihin yan. Pero marami ng mga ministro, marami ng magpapatunay niya na pera-pera lang yan sa Iglesia ni Cristo. Tang ina ninyo. Okay na sana ako eh. Naka-attend na ako sa kapilya ninyo. Ang ganda ng ano niyo sa loob ng kapilya ninyo. Pero kung gaano kaganda ang loob ng simbahan ninyo, gano'n naman kawalang niya. Gano'n naman kadumi yung kalakaran ninyo. Hindi na nga umabot ng 2 milyon ang yayabang ninyo. Baka nakalimutan ninyo na 32 milyon ang bumoto kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
No, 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 no.
Di ba 32 ba? Di ba si Sara Duterte yung 32? Mas mataas yung boto ni VP Sara kaysa sa kay PBBM. Tama ba ako, guys? I-research natin. So, tingnan natin, guys, ha. Ito yung aking na-research. Kung ilan kay Bongbong Marcos. Ayan. Bongbong Marcos is 31,104,175. So, 31 kay Bongbong. O, eto pa. Ito pa yung may sinasabi pa dyan si Attorney Glenn Chong na may smart magic na nangyari para na ginawa si First Lady para hindi gaano malayo yung number of votes ni Bongbong Marcos kay VP Sara.
What?
So, eto kay VP Sara. 31,561,948. So, pag ni-round off yan, kasi di ba 5, so magiging 32 na yan, close to 32. So, hindi totoo na si Bongbong Marcos ang 32, si Sara Duterte ang 32. Pero tuloy tayo. Tuloy natin, i-play pa natin to.
Wala kayo sa kalahati. Kaya huwag kayong umasta na para bagang napakaano na ninyo. Ha? Kaya lang naman kayo dumadami, kaya lang naman lumalawak, kaya lang may mayaman na Iglesia ni Cristo dahil namimilit kayo sa mga membro ninyo na magbigay.
No, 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 no.
Pag hindi nakapagbigay, tiwalag. Ha? Eh wala, balita ko, walang pinagkaiba sa iglesia ni Quiboloy itong iglesia ni Manalo eh. Iisa yung karakas eh.
Oh my God.
Balita lang niya. Hindi pa niya napapatunayan na yun talaga yung kalakaran ng Iglesia ni Cristo.
Ha? Okay na eh. Ang ganda ng title, National Peace Rally. Ha? Wala yung pinagkaiba doon. Ang ganda na sana eh. Prayer Rally. Ng, o teka, Marcoleta, huwag ka magsasalita. Huwag ka magsasalita, huwag mong hahaluan ng pamumulitika. Kasi peace rally itong sinasagawa namin, nationwide. Huwag mong hahaluan ng ano, mga personal mo na sasabi. Puro personal eh. Kulto naman yung reliyon ninyo.
What?
Pera-pera lang ang mga INC. Oh, hindi to galing sa akin ha. Hindi to galing sa akin. Ayan oh, basahin mo.
No, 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 no.
Ha? Kaya nga kayo mga igling eh. Kaya bisa sa Bisaya ang tawag sa mga to, igling. Nakakahiya kayo mga iglesia ni Manalo. Pero kung sa bagay, dahil kulto naman yung reliyon ninyo,
Isa pa yan. Tinawag niyang kulto. So, tinawag niyang kulto ang Iglesia ni Cristo. So, mahirap ito, mahirap tulusutan kasi kapag hinabol siya nito ng batas, pag nagsampa ng kaso ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo, dahil kung tatapusin natin yan guys, 40 minutes yan mahigit. Puro personal na atake ang ginawa dito sa nitong vlogger na to sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo at lahat, nilahat niya talaga, sinabi niya lahat ng member ng Iglesia ni Cristo ay mga siraulo. Biro mo yan. So, damay-damay sila at drinop names niya isa-isa yung mga matataas na opisyal katulad ng kanilang founder na si Manalo. Talagang below the belt ang mga atake niya. Kaya viral ito ngayon at pangalawa, pinayaman ito ngayon ng mga vlogger, lalo na ng mga iilang members ng Iglesia ni Cristo. Kasi ano siya eh, pinapanood siya lahat. Siguro ano eh, siguro strategy din ito niya na para mabaling sa kanya yung atensyon ng mga Iglesia ni Cristo kasi kinokontent siya ngayon ng mga Iglesia ni Cristo. Siyempre, ipe-play yung video na yan. Pag na-play lahat ng kanyang mga vlogs about Iglesia ni Cristo, tataas yung kanyang revenue. At alam nyo ba, pinasundan pa niya. After niya after siyang hamunin ng mga Iglesia ni Cristo, hindi natinag, nag-vlog pa ulit siya. Kaya lang ang nangyari is naka-hide na yung kanyang comment section. Inano niya, Sinarado niya yung kanyang comment section. Hindi niya inopen to public. Pag ganitong matatapang, huwag magtago sa maskara. Huwag mong itago yung iyong comment section. Ilatag mo. I-open mo ang comment section mo. Ilabas mo yung mukha mo kasi matapang, matapang siya eh. Matapang, kung matapang ka, tulad ni Dado, di ba? Hindi tinago ang mukha. Ganyan. Ganyan, harapin mo ng harap-harapan para masagot ka ng mga taga-Iglesia ni Cristo ng face to face. Hindi ganyan na nagtatago ka kasi sobrang sobrang hindi na makain ng tao at ng aso yung mga pinagsasabi nito sa Iglesia ni Cristo. Minura niya ang ex-president, tinawag niyang demonyo, tinawag niya si Sara na Saramonyo. Alam mo yon? Grabe, sobrang nakakakilabot. At dito, dahil sa viral siya ngayon, tingnan natin ang kanyang previous mga vlog. At meron siya dito live vlog na mukhang umabigat ang kanyang pinagdadaanan nito. Kasi meron siya dito vlog na nakainom siya. Mukhang may tama.
Kaya doon sa mga gustong pumatay sa akin, gustong gusto akong makita, makuha. Bigyan niyo ako ng pambayad ng ospital ng anak ko. Ibibigay ko pati mukha ko ngayon. Ilalantad ko na. Alang-alang sa anak ko na kinakailangan ng gamot. Total, wala din naman nagmamahal sa akin. Diba? Sino ba naman si Epipanio Labrador? Vlogger lang ako. Vlogger. Diba? Vlogger lang ako. Wala akong kwenta sa mga Pilipino. Diba? Gusto ng mga kaisa ko, gusto ng mga supporters ni BBM, siguro, Pangulong Ferdinand Marcos dyan, na mamatay ako. Diyan kayo masaya, go. Salamat, pero hindi ako magbabago.
So, meron itong pinagdadaanan sa buhay. Huwag na natin tapusin kasi mahaba yan. Pero dyan sa video na yan, meron siyang sinasabi na gagawin niya ang lahat. Maisalba lang niya yung anak niya kasi parang nasa ospital yung kanyang anak at marami siyang bayaran na mga hospital bills. So kaya isusugal niya daw ang buhay niya, mailigtas lang sa panganib ang kanyang anak. Yun ang sinabi niya dyan. Meron siya portion dyan na sinabi kasi napanood ko na ito kagabi pero hindi ko din tinapos kasi <sighs> Sabi ko nga, little knowledge is dangerous, is a dangerous thing, di ba? Hindi kasi maganda na idadaan mo sa pag-iinom ang problema mo. Kung marami kang problema, lahat naman tayo may pinapasan na mga cross, hindi naman ang pag-iinom ang solusyon. Hindi naman paglalasing sa harap ng vlog mo o sa live mo ang solusyon para kaawaan ka ng mga supporters mo o kaawaan ka ng kapwa PBBM vlogger mo. 'Di ba? Mas lalo silang mata-turn off dahil sa ganyan na pag-uugali niya o ganyang pinakita niya na nasa impluwensya siya ng alcohol. Tapos humarap siya sa mga vlogger at sinabi niya na wala daw nahabag sa kanya, na kahit pa piso-piso, wala daw nag-ambag ng mga kapwa niya PBBM vlogger. Mabigat ang pinagdadaanan ng taong ito, kaya siguro nangingibabaw sa kanya yung emosyon niya kaysa sa pagganahin niya yung utak niya. Sayang, kasi alam niyo ba guys, ang Epiphany na pangalan is an Spanish name. Epifanio is a Spanish name. Epifania is an Spanish name. Female Spanish name, Epifania. Male Spanish name, Epifanio, na ang ibig sabihin, manifestation of Christ. Ibig sabihin, kapag Epifanio, Epifania ang pangalan mo, there is manifestation in you. There is manifestation of Christ in you. Kaya that name, Epifanio or Epiphany, is a Christian name. Tapos ganito yung pinagsasabi mo, very opposite to the meaning of your name, di ba? Nakakakilabot. Ang Labrador, kung yan man ang apelyido mo, kasi hindi ko alam kung YouTube screen name lang niya ito, ito talaga yung totoo niyang pangalan. Labrador ay isang rasa ng aso, breed, isang breed ng aso. It is very, and it is described as friendly. 'Di ba? Ang mga Labrador at Golden Retriever, kasi they are similar, they are friendly dog. They are very bright and kind dog. Pero anong nangyari dito <laughs> sa vlogger na to? Mukhang kabaliktaran doon sa description natin sa Labrador pet dog na hindi naman to kind, hindi naman to din bright. Kasi ang matatalinong tao, hindi pinapairal ang emosyon. Ginagamit ang utak para maka-impluwensya ka sa kabutihan, hindi sa kasamaan.
Nalulungkot ako na ang mga nag-comment dyan ay gina-God bless pa siya. God bless Epi. God bless Sir. God bless Epifanio. Gina-God bless pa siya tapos ganyan ang kanyang asta. Inaatake niya ng personal yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo at yung mga kalaban ng mga yung kalaban sa politika ni Marcos. Inisa-isa niyang i-drop names. Ang tawag niya kay Marcoleta, budlat. See? Kung babalik natin ang kahulugan ng kanyang pangalan, manifestation. There is a manifestation of Christ in your name, in you, as the bearer of Epiphany or Epifanio name. Pero mukhang balahura ang ginawa mo sa mga taong tinira mo dyan at trinap names mo. Sobra. Hindi ako kumakampi sa Iglesia ni Cristo dahil hindi ako Iglesia ni Cristo. Pero mukhang hindi naman tama na gamitin mo yung mga masyado ng marahas na salita. Binigyan tayo ng karapatan magpahayag pero may limitado po. Dapat limitado tayo, may limit tayo sa ating mga pinagsasabi sa social media. Sana hindi ito palampasin ng Iglesia ni Cristo. Bigyan to ng leksyon yung mga ganitong klaseng mga vlogger. Dahil wala namang ebidensya na bilyon-bilyon nag-abot ang mga Duterte sa Iglesia ni Cristo para magrally. Mahirap itong alegasyon, mahirap tulusutan kung wala kang ebidensya na hawak na nagpirmahan ang Iglesia ni Cristo at Duterte side. Mahirap to. Sana ay maging leksyon ito sa kanya dahil malaki ang o mabigat ang kanyang problema sa pamilya. So yun lamang guys, maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now.